Dahil tapos na nga ang handaan sa lubong sa 2024, baka may mga karne-karne pa kayong tira-tira dyan o isda. Tara, gawin natin panahog sa gulay. Adobong sitaw ang ulam ko ngayon. Dahil marami pang mga natirang inihaw na karne, ito muna gagawin ko, hiwa-hiwain ko maliit, gagawin kong adobong sitaw. Medyo gulay-gulay naman dahil puro tayo humba, puro karne, puro lechon. Ang ating katawan, puro kolesterol na. Papuntang oink-oink baboy na tayo. Gisa-gisa ng sibuyas, bawang. Ninipis-nipisan ko pala maghiwa ng karne para mas madaling kainin, mas madaling matunaw sa bibig, at hindi madaling magtinga-tinga hands. <laughs> At saka nilagyan ko ng sabaw, dalawang baso. Ayan. Tinimplahan ko na rin ng asin, pamintang durog, Ajinomoto, toyo, syempre para kulay-kulay naman ang ating buhay ay may kulay. Happy New Year sa ating lahat. Sana ay masaya ang inyong bagong taon ngayong 2024 at maging successful at makuha nyo ang inyong mga pinapangarap, makamit nyo ang inyong mga pinapangarap. At luto na nga ang ating sitaw adobo recipe. Yummy, yummy. Half cook lang siya, mga lalabs. Ito na, tara, kain tayo. Iwas-iwas sa kolesterol ha, gulay-gulay din minsan. Love you!